Di ka man lang nag-exit, di ka man lang nag-C R.
Tungod sa kainit, mao na nga para makapadayon ko sa ako nga pag ah, limpisa dinha, mao na nga akong gipakuha ang electric fan para nga pahanginan ko ni Basyang. Mao na ang kapadayon ko dinha. So iba talaga pag uh, ginagamitan natin ng uh, utok. Tanan nga mga problema naa gayoy solusyon sama ana. Mao nang akong giingnan nga i punting gyud sa akong naong, sa akong lawas ang direction sa hangin kay para nga dili ko mainitan. Mao na nga maayo gayud nga makapakita tag mga solusyon kay ang kainit mawala tungod sa mga idea nato sama anang gibuhat ni Basyang. Si Basyang man po nagsuggest ana nga unsa man siyong maguna ka init man ingko muguna man ko pero kay ang problema init lagi. Ah, magkuha tag electric fan, electric fan ang taga. Ay maayo nagkasinabot mi dinha. Kung ikaw mao'y taga tutok o kinsa man ikaw mo limpisa kay ako'y magtutok nimo or ikaw mo ay mag electric fan sa ako. Oh, sabot-sabot ra mi dinha mga kabusyong kay amo man gyud ni siya limpyohon kay ting-init naman pod nya ato naman pod ni tamnan og kanang kuan kalibre. Oh, pastila nindota gyud sa hangin mga kabusyong oh. So ingana ra di ay kasimple. Wala ni sa ibang bansa. Kita pa'y nakauna ani. Makita ni sa ibang bansa, sundugo ni. Kay mao man ni ang Pinoy. Maguna-una og sugod pero ang mo lahutay ani ang taga ibang bansa. Mao na nga please share this video kay para makita sa mga Amerikano ba or ta, taga Singapore or taga Israel. Nga ingani ra di ay kasimple. Kung magkuan ka sa farm og mga tao, usa ka tawo, usa ka electric fan. Ang imo nang budgetan ingana ra. Ingana ra na kay para bisan kun init makatrabaho. Ingana ang solusyon mga kabusyong sa mga problema nga dili makatrabaho kay init, adalaan ra og electric fan didto sa mga farm ninyo. Na may mga electric fan karon nga mga kuan na battery operated, no? So dire kay duol ra man ang among balay, pwede ra i saksak. Mm, tan-awa. Grabe, wala ko dinha angal. Sa una angal ko, na, nagay mga fans namo na nanaw dinha. Okay, karon pa sila makakita.